<clears throat> Ha? Gago ka. Ay, shit. Nasunog. Animal. Ayaw bumukas nung ano, gauge ng motor. Takting ano. Bad trip. Isipin mo mga bro, isa. Nasiraan na tayo ng motor. Nakakita pa tayo ng lasing. Ah! Ay! Ah, ah, ah. Uh, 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 uh. <laughs> Okay naman manakbo tong motor. First time nating ilabas ng medyo malayo-layo to eh. Actually, di naman malayo. Galing lang tayo sa Mamplasan. Pero first time. Ito kasi nung nakaraan, uh, dinala natin sa Motoscoot. Ano to, matagal na bago ko matambak. <laughs> Chinage oil natin. Tapos, uh, pina-overall check naman natin. Yung coolant, pina-check ko din, okay din naman. Tapos, after two months, yan, pina-check ko ulit yung coolant, okay din naman. So, kung iisipin mo, syempre, siguro nagastos ko dun sa change oil, kasama mga filter, kung matandaan, mga eight thousand ba? Ganyan. Basta less than ten thousand. Pero hindi naman lagi yun. Kung iisipin mo, hindi ganun ka-stressful, hindi ganun kahirap i-maintain tong C B R. Hindi siya yung sobrang arte kasi there would be bikes na talagang hindi mo lang magamit ng two weeks, three weeks, kung ano-ano ng error lalabas dyan. Ito lang, may check engine. Alam mo yung pag nilinis, nabasa, tapos ina-start mo agad, mag-check engine yan. Basta dyan, may sensor dyan na ilalim pag nababasa yun. Ina-start mo, mag-ano yan, magwa-warning. Pero madali lang i-delete yan. Iba pa rin talaga pag jap bike. Kahit, kahit medyo tight yung budget mo, palag-palag pa rin. Kumbaga mamaya, kaya mo pa rin siya i-maintain. Kasi sa totoo lang, nung nag, first time ko nag-Euro, medyo talagang uh, kakaba-kaba ako lagi. Even sa kotse, ganun din naman. Dati naka E forty-six ako na B M. Pag hindi mo ginamit yun, two weeks, kung ano-ano ng error lalabas niyan eh.
Ako nung naka R S V four naman ako, malas lang talaga ako siguro sa unit na yun. Pero yung gastos mo talagang medyo may kalaki yan eh. Kung mga pa-change oil, change oil lang, halos same lang naman yan. Pero if there would be repairs, dun siya mag-aano eh. Dun mo makikita yung difference eh. Kasi you would understand, mas marami naman talagang Jap bikes dito sa Pinas versus Euro. So, in terms of, uh, knowledge or mga mag-aayos niyan, kung hindi kasa, bilang na bilang lang yung mag-aayos na, kumbaga yung mga shop sa labas. Pero, ibang-iba naman yung performance din. Kumbaga, may mga pros and cons sila eh. Uh, we'll just discuss it in a different video siguro. Pero, mararamdaman mo naman yung difference nun sa performance. Hindi naman nalalayo ah. Pero, mapapasabi ka na lang, ah, kaya pala. Ah, kaya pala ganun. Yan, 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 yan. <laughs> May sense ba? Overall dito sa C B R, hindi siya ganun ka-O A. <laughs> Hindi siya ganun ka-O A, which is good. Diba? So, siguro magano tayo. Uh, I'll do another video about this. Kung kamusta ba experience natin dito for the past. Ewan ko kung gaano na ba katagal sa atin to C B R. Hindi ko na na-check. Lubak naman dito, pucha. Baka lubak, man! Uy. Ano ko alam, akala mo. Eh. Ha? Gago ka. Tanggal. Thank you. Kaya pala may tumutunog. Yan na, naputol na naman yung sa plaka ko ah. Ay nako. Namatay yung screen ko. Putol?
Ina mo, tanggal yung plaka natin, men. Ay, shit. Nasunog. Yan, nagasgas yung plaka natin, boy. Bad trip. Hmm, kakasabi ko lang ng kung ano-ano. Nagasgas. <laughs> Sunog. Ano ba yan? Animal. Ayaw bumukas nung ano, gauge ng motor. Takting ano. Bad trip. Putol yung ano. Ano ba yan? Kasar. Ay, kasar. Nakalawit pa yung ano, gulong. Na tila naubos yung gulong. Hindi ko naramdaman na, hindi ko alam kung gaano kalayo na nagagasgas yung plaka natin. Ano, bad trip naman. Sana nga lang lumabas. Hey, nako. Ayun, ayun na bumukas. Quick shifter nawala rin. Ay, bad trip. Baka may tinamaang fuse siguro. Ko alam. Buti na lang umaandar. Siguro may tinamaan lang naman na fuse or something, no? Ako, isa sa problema ko, tanga ako sa gano eh. Tanga ako sa ganito eh. Medyo wala akong alam sa mga troubleshooting and all. Sobrang basic lang. Pero kunwari ganito, di ko na alam. Nabali yung ano, nabali yung tail tidy natin. Dahil sa vibrate pa yan. Bad trip. Pati busina nawala eh. Oh. Buti na lang umi-start siya, no? Nawala lahat eh. Pa-check na lang agad natin. Diyos ko, day! Kailan namang nagsisipag-sipagan ka mag-vlog, biglang maggaganito. Nakakaasa. Ay, nako.
Isipin mo mga bro, isa, nasiraan na tayo ng motor, nakakita pa tayo ng lasing. Tapos yayayain mo ko mag-inom? Kala mo ba tatanggihan kita? <laughs> Hindi, joke lang.
Vodka ako.
Ha?
May vodka ako dyan.
Huwag na, bukas.
Bukas taka, may pasok ako.
Anong bago dun? May bago ba dun?
Wala.
Gago ka, sasama ko sa vlog to. Ano boy? Tang. So mga bro, humingi na tayo ng rescue dito kay ano, kay Kirby.
Oo, sir, taillight niya.
Ano?
Taillight seven point ito. Support na to.
Uh, dama yung gauge dyan.
Yes, sir. Tingnan natin pa yung iba kung madami pa.
So, may pumutok na ano eh, pumutok na fuse. Galing nitong C V R, minsan na nga lang gamitin. Papagastusin ka pa eh. So kabit lang tayo mga brokis ng ano, pang-delete ng check engine. Ano ba nakita natin? Isang fuse lang naman yung pumutok.
Oo, sir. Yung seven point five sa ano yun?
Yung seven point five.
Taillight. Dito yun eh.
Pero ito, damay na to dun.
Sa... Yes, sir.
Yung damay, ah, okay. Ayun o.
Sa... Stop, oh, tsaka taillight niya, sir.
Hmm.
Tsaka yung parang ano niya to? Parang E C U license, something like
Ah, okay. So, napalitan na. Pero ito, kunwari, seven point five dapat.
Hmm.
Kaso ten yung nakalagay. Okay lang yan.
Oo, mas mababa yan. Kasi ang, ang nandito na, fifteen at tsaka thirty na amperes.
Masyado na malaki.
Sobrang taas na yan.
Pero kailangan pa natin palitan to. Mas maganda.
Oo, mas maganda, sir. Tsaka, tsaka mag-ano ka, mag, mag, oh, extra pa.
Extra. Last video, alam niyo naman nangyari dun sa tail tidy natin na putol. Buti na lang yung napagputulan, eh, eto. Josh, tara. Ito kasi yung ano, ito yung napagputulan niya. Yan yung putol, oh. Medyo manipis siya. Shoutout kay Jeff tsaka sa tropa niya kasi merong kagad replacement. Ano na to? Parang stainless na. Ewan ko, hindi ko alam. Parang mas matigas siya. Hawakan mo. Hawakan mo yung nabali. Nipis, di ba? Tapos ito yung ano eh. So, dapat yung kulay medyo hawig dito. Dalhin mo na lang to. Tapos ito. Butas eh, no? Pogi pagka walang ano eh, no? <laughs> Pogi, di ba? Ang tulis. Pagka walang ano, tawag doon, walang tail tidy. Kaso, five K yan, boy. Di ba? Pagbalik mo, basketball muna ako, sama ka sa akin. Siyempre, fitness. Kagabi, nag-basketball din ako eh. Yung naman nangyari, oh. Pagkamalang panchikinini ni Janry. Yan, aray ko. So, galaw natin ngayon mga bro, ganito. Kadalasan, basketball. Siguro once or twice a week, nagba-basketball ako yan. May mga nag-aaya sa atin, pero syempre, hindi pa, pa tayo, hindi pa tayo masyado makabira kasi, ano eh, kita nyo naman, wala tayong kahangin-hangin, di ba? Kasi hindi ako lagi nakakapag-vlog kasi nahihiya naman ako. <laughs> Ayun, kunwari, kasama ko si Josh. Yan, tsaka magba, tsaka magba-vlog kasi may mga tagahawak ng camera and all, di ba? Ako ano, Wala akong dala. May, dark pala to, hindi ko alam. Ha?
Gagawa akong away.
<laughs> Oo. Oh, pang-content lang, wala nang makita, wala nang kinikita eh. <laughs> Basket lang tayo mga brokis. Ito mga schoolmate ko yan, high school. Putang ina, pagod ka agad ah. Tang ina, sorry. Dinribble ko ba? <laughs>
Sa'yo na yan, sa'yo na yan. Sa'yo dyan.
Nice. Ah! Puro sablay. Bakit? Shot, shot! Ay! <laughs> Ah. Boss. Nice! Good, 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 good. Eh, tira. Nice shot. Check, check, check. Bang! Wala, wala, wala. Good, good, good.
Assist.
Good. Good, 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 good. Ako, pwesto ko. Pwesto ko na.
Nice shot. Ah! Ay! Outside. Ano naman eh. Tang, ay, tang ina, idol mo na to.
Para may decision.
Pagod. Basketball pa. Uh.
Okay na siguro ako. Mga brokis, uh, nakabit na natin yung ano, yung N R C na tail tidy ulit, binalik na natin. Big shoutout kay Josh muna sa pagkabit. Ganito kasi nangyari mga brokis, hindi ko alam kung sa vibrate or baka alog-alog sa C five. Kasi nangyayari, tingnan mo to, yung plaka minsan pumapagpag siya. Dito pumapagpag. Pagka syempre may hangin, ganyan. So, ito kasing nasa N R C na uh, tail tidy, medyo may kanipisan tsaka sobrang gaan. So, ayan, nabali siya. Tapos pagkabali, kita nyo naman, lumusot dito yung plaka, medyo hassle. Buti na lang hindi nabutas yung nahiwaan yung gulong kasi wala, gastos na naman yun. Pero big shoutout kay Jeff tsaka sa tropa niya kasi nagpa-fabricate sila ng ganito. Tapos, ewan ko, stainless steel ata. Hindi ko sure ah, hindi ko sure ko. Pero mas matigas siya, mas matibay. Dito yan ah, tingnan mo. Dito siya na, dito siya nababali eh. Actually, nangyari na rin sa akin sa Super Duke yan. Ah, same brand. So, ewan ko. Pati sa comment section, baka may, comment down below if naka-experience kayo nung nabalian ng ganito ah. Pero, try pa rin natin yung email. Tignan natin. Pero ganun din eh. Kasi, if medyo manipis talaga, may tendency talagang mabali eh. Dahil sa vibrate. I, I, I don't think na dahil sa installation to. Kasi itong motor, twenty twenty-one model to, kailan pa naikabit yung N R C niya, sobrang tagal na. Feeling ko sa vibrate or yung sa lubak sa C five, baka gumanon-ganon, hindi ko alam. So big shoutout first sa Insta three sixty kasi meron tayong bagong Insta three sixty X five. So three sixty clips are back, di ba? So pinadalan tayo ng Insta three sixty na X five. Ah, ano to? Ito! Ito yung hinahanap ko nung nakaraan. So meron na tayo niyan. Naikabit ko na isa sa motor. Pakita mo. Ayan o, naikabit na natin. Galing. Kahit yung, yung windshield ko kasi sobrang makurba. Problema ko, talagang mahirap siya ikabit. So good thing itong sa Insta three sixty, kahit sobrang kurba nung ano natin, nung windshield natin, palag lang siya. So yun, pinadalan tayo niyan. Tapos lens cap.
Tapos, ito maganda to mga bro. So, heavy duty na clamp. So, pag nagka-scooter tayo or siguro sa mga gilid-gilid niyan, pwede nating ilagay ito. Tapos, invisible stick. Meron ding ano eh, may, binigyan din ako ng memory card na two hundred, two hundred fifty-six gig ba? So, yun. Kakatuwa ito. Tinanggal ko na pala sa box yung ano, <laughs> Insta three sixty. Hindi ko pa nagagamit pero yan. Insta three sixty na X five. Ganda dito kasi gusto ko ma-check yung ano, yung pure video. Kasi yun yung ano, yung katulad ng ginagamit natin na Ace Pro. Ito, yung ginagamit natin na Ace Pro kasi meron siyang parang option or feature na pure video. Pagka madilim yung lugar, lumiliwanag siya. Diba? So gusto ko masubukan yun kung pareho dito sa Insta three sixty na X five. So, let's see. So yun lang mga bro, I think tapusin ko na yung video dito. So yun lang. Kita kits. Peace out.